Pagbati sa'yo, nandito na naman tayo para sa isang um, masusing paghimay.
Hello? Mukhang interesting yung materials natin ngayon.
Oo nga eh, ang mga hawak natin ngayon, bale mga kalakip itong mga listahan ng tanong, exercises, mga practical na hakbang galing sa guide na Sow Boldly, Reap Eternally ni Chris R. Villasis.
Ah, familiar ako dyan.
Mukhang ang focus talaga nito ay um, paano ba palalakasin yung impluwensya mo sa mga relasyon mo para mas lumawak yung epekto, lalo na siguro sa context ng, alam mo na, pag-share ng faith.
Tama. At ang goal natin dito, hindi lang i-review yung mga tanong at exercises, kundi talagang himayin natin, di ba? Para makuha yung mga pinaka-importanteng ideya, yung mga actionable steps na pwede mong gawin.
Oo, yung nga.
Titignan natin paano hinahamon nito yung parang karaniwang pag-iisip mo tungkol sa presence, sa pagpapahayag, sa multiplication, lalo na sa leadership mo o sa personal mong buhay.
Sige, simulan na natin, unpack natin to. Isa sa mga unang parang malaking usapin na lumalabas dito ay yung pagkakaiba o minsan parang may tension eh between yung presence lang, yung andyan ka lang, tsaka yung talagang active na proclamation, yung pagpapahayag mo.
Mm. Ah, yung presence versus proclamation.
Oo, tinatanong ka rito parang hindi kaya yung mismong pagiging komportable mo sa isang relasyon, yun na pala yung nagiging hadlang? Yung feeling ba na yung balakid nasa labas o baka, ano, nasa sarili mo lang, yung pag-aalinlangan mo?
Oo, at alam mo, crucial yung tanong na yan. Kasi sabi dito, oo, importante yung trust building, yung credibility. Siyempre naman, di pwedeng wala niyan. Pero may danger din na baka sa sobrang pag-iingat mo o kakahintay mo ng perfect timing, eh hindi na umabot dun sa point ng sharing.
Ah, okay. Nagiging paralysis by analysis.
Parang ganun nga. Hinihikayat kang i-check mo yung mga relasyon mo ngayon, saan ka ba may matibay ng tiwala, pero um, para may pumipigil pa rin sa'yo na mag-share. May mga reflection questions pa nga na parang tinutulak kang tanungin mo sarili mo, ano ba talaga hinihintay ko rito?
Nakakaintriga nga yan. Madalas kasi ang mindset natin, wait lang, di pa perfect yung relationship. Pero dito parang sinasabi, ingat ka, baka yung comfort zone mo, trap na pala.
Yun.
At kasama na rin siguro dyan yung um, pagiging sensitive kung kailan ba talaga handa yung kausap mo, 'di ba? Hindi naman pwedeng basta-basta ka na lang. Paano raw mahahanap yung tamang timpla, yung balance ng patience, tsaka yung urgency ng message?
Eksakto. At hindi lang ito simpleng technique sa usapan eh. May mas malalim na ugat ito, yung theological foundation. Sinasabi rito na yung pagtatanim, yung sowing ng gospel, hindi lang siya parang ano, nice to do or personal choice mo.
Oh, okay. Itinuturing siyang kingdom mandate, utos.
Talaga. So, ang tanong para sa'yo, paano nito binabago yung sukat mo ng obedience? Hindi na lang siya based sa kung ano yung komportable sa'yo o kung ano yung strategic para sa'yo, kundi based sa utos.
Alam mo, dito lalong nagiging um, interesting kasi parang challenge ito sa madalas nating priority, di ba? Yung mga ano, maayos na strategy, magandang program, o kahit yung sarili nating convenience.
Oo, oo.
Sinasabi pa rito na marami daw sa mga historical revival movements ang nagpa-ignite talaga ay yung bold proclamation, hindi yung sobrang safe na approach. Parang tinutulak kang magtanong, "Teka, baka masyado na akong nagiging safe?" At directly connected dyan yung pag-revisit natin sa concept ng success. Kung ang primary measure pala ng Diyos according dito sa perspective na to ay yung faithfulness mo sa pagtatanim, yung pagsunod mo sa utos na mag-share, at hindi lang yung um, number of results agad-agad,
Ah, malaking bagay yun.
malaki ang impact nun sa metrics mo. 'Di ba? Paano kung yung tinitingnan mong failure kasi walang immediate result, eh faithfulness pala yon sa mata ng Diyos? May mga parts pa nga dito na nagpapameditate sa Bible texts like Matthew twenty-eight, two Corinthians nine, para mas lumalim yung understanding mo dito sa mandate at sa true meaning ng success sa sowing.
Okay, okay. Malinaw yung challenge sa mindset tsaka yung theological basis. Pero syempre, ang next question lagi, paano ko ito gagawin? Yung actual practical. Dito na papasok yung mga um, very practical suggestions sa mga appendices mo.
Yun na nga.
Isa na rito yung idea na pag-create ng climate or environment kung saan nagiging natural lang, hindi awkward yung mga usapang faith sa pang-araw-araw. Paano mo raw ito maisasama sa leadership mo, sa pamilya, sa barkada?
Magandang point yan. At kasama dyan yung pagiging honest mo sa sarili mo about compartmentalization. Yung minsan, hinihiwalay natin yung faith natin sa ibang areas ng life.
Oo, guilty tayo minsan diyan.
Hinihikayat kang, tingnan mo, saan mo ba ito nagagawa? At paano mo mas mahahalo, maisasama yung beliefs mo sa interactions mo, sa influence mo? May mga tanong pa nga na, ano, anong mga everyday topics yung madalas mong iniiwasan na pwede palang maging bridge?
Napakahalaga niyan, yung paghahanap ng natural bridges. Tapos may malaki ring part dito na focus sa contextualization. Ito yung art ng pag-a-adapt ng message sa specific culture o context ng kausap mo. Pero without sacrificing yung core, yung truth.
Oo, critical yan.
Pinag-iisipan dito, san ka ba madalas mahulog? Sa sobrang pag-adapt na parang nawala na yung essence? O sa kulang na pag-adapt kaya hindi tumatago sa puso't isip ng kausap? Paano mo i-navigate yun?
At hindi lang to theory ha, may mga concrete exercises talaga.
Halimbawa, hinihikayat kang maglista ka, pag-aralan mo yung mga local na kasabihan, mga kwento, mga metaphors na gamit sa community mo.
Ah, okay. Very practical nga.
Tapos, iisipin mo, paano mo magagamit to para i-express yung gospel message in a way na mas maiintindihan nila, mas tatanggapin. Tinatanong ka pa nga, paano kaya tutunog yung gospel kung ikwento gamit yung heart language ng mga tao mo?
Ang galing nun. Talagang pinapaisip ka paano maging mas effective. At mula sa personal na usapan tsaka pag-a-adopt ng message, lumalawak naman ngayon yung perspective. Tinitingnan na hindi lang individual eh, kundi paano mo maabot yung buong social networks mo.
Oo.
Kasi kino-question dito kung possible ba talaga yung widespread multiplication kung laging one-on-one lang ang focus mo.
Dito pumapasok yung concept ng paghahanap ng persons of peace. Ito yung mga tao sa isang community or network na may natural influence, yung mga pinakikinggan, nirerespeto.
Ah, mga key influencers, kumbaga.
Parang ganon. Ang idea, instead na itry mong kausapin lahat sabay-sabay, mas strategic daw na hanapin mo muna tong mga key na to. Pag nakuha mo trust nila, naunawaan nila yung message, sila na mismo pwede magbukas ng pinto para ma-reach mo yung buong network nila.
Interesting strategy.
May mga practical activities pa nga na pinapagawa sa'yo ng mapa ng relational network mo para ma-identify mo sino yung mga potential persons of peace sa paligid mo.
Parang mas smart na paggamit ng oras at energy, ano? At ang pinaka-root daw ng lahat ng ito para maging sustainable ay yung pagkakaroon ng multiplication mindset. Ito yung belief and aspiration na ang goal talaga is hindi lang addition, yung dagdag lang ng tao, kundi multiplication.
Yun. Yung mga nadagdag nagiging multipliers din.
So, yung mananampalataya nagiging tagapagbahagi rin at nagpaparami.
Malaking challenge yan sa mindset mo. Tinatanong ka rito, naniniwala ka ba talaga na kayang mag-share and mag-start ng sowing agad kahit yung mga bago pa lang? O baka yung sarili mong standards ng maturity o kung ano yung ready na, yun pala yung humahadlang sa kanila para kumilos agad.
Oo nga no, baka tayo pa yung nagiging bottleneck. Grabe, nakakaisip tuloy.
Baka pinapatagal natin masyado yung process.
Oo, paano raw makakatulong yung pagbibigay ng simple, madaling ipasa na tools sa mga new disciples para mas maaga sila makapagsimula? May mga challenges pa nga dito na try mo raw magbigay ng isang super simpleng way of sharing sa isang bagong believer tapos i-encourage mo siyang itry agad.
Yung parang learning by doing, hindi lang learning by waiting.
Exactly. At syempre, sa gitna ng lahat ng strategy at action na to, hindi pwedeng wala yung prayer. Pero ang emphasis dito, hindi lang prayer as preparation eh.
Higit pa doon.
Tinitingnan siya as the fuel mismo, yung gatong na nagpapaapoy sa proclamation. Pinapaisip sa'yo paano hinuhubog o baka nililimitahan ng current prayer rhythm mo yung reception ng mga tao na kausap mo.
May connection ba yung lalim ng prayer mo sa lalim ng pagtanggap na na-experience mo?
At napaka-importante rin daw nung responsiveness sa mga spirit promptings, yung mga biglaang nudge or idea na, "Oy, kausapin mo si ano," or "Share mo to."
Oo, yung mga ganong moments.
Paano raw matrain yung sarili na maging mas sensitive dito at mag-act agad with courage? May suggestions pa nga na mag-start ka ng prayer journal focused specifically sa mga sowing opportunities na to. Ilista mo raw yung mga promptings, yung response mo or lack thereof, tsaka yung outcomes para matuto ka at lumago dyan.
Maganda yan, para may tracking. Ngayon, syempre, alam naman natin, hindi naman laging smooth sailing to. Kailangan din harapin yung mga hadlang, yung mga takot.
Definitely.
Tinatanong ka nga ng diretso dito, ano pa yung biggest fear mo na pumipigil sa'yo to be bolder in sharing? Fear of rejection ba? Misunderstanding? O yung feeling na, ay, kulang pa ako sa alam? Mahalagang tanong yan for self-assessment.
Oo, at pagkatapos mong ma-identify yung fear, ang kasunod na challenge ay yung pag-reframe mo ng failure. Paano kung ang true failure in this context, hindi yung ma-reject ka, kundi yung manahimik ka na lang kasi naunahan ka ng takot?
Wow! Ang bigat nun! Malaking shift sa perspective.
Binabanggit din yung role ng vulnerability, yung pagiging open sa sariling weaknesses. Hindi raw kailangan magpanggap na perfect ka o alam mo lahat para maging effective. Minsan daw, mas nakaka-connect pa pag nakikita nilang totoo ka lang.
Totoo yan. Mas relatable.
At may mga practical ways din para labanan tong mga fears na to. May exercises tulad ng role-playing with a trusted friend. I-practice niyo yung mga dreaded conversation scenarios. Meron ding paggawa ng Fear to Faith action plan.
Paano yon?
Isusulat mo yung specific fear mo, tapos hahanap ka ng truth from scripture na counter doon, tapos magse-set ka ng isang concrete step of courage na gagawin mo in response. Parang battle plan mo against fear.
Ang ganda niyan, very actionable talaga. Okay, so may plano na tayo sa fear. Pero paano naman yung sustainability? Paano masisigurong hindi to ningas kugon lang?
Good question.
Mahalaga raw na i-check mo ano ba talaga mini-measure mo. Yung quantity lang ba ng activity? Yung number ng results? O baka mas mahalaga yung pag-measure ng faithfulness sa process, gaya ng napag-usapan natin kanina?
At kasama sa sustainability yung celebration. Paano raw makakatulong yung regular na pag-recognize at pag-celebrate kahit ng small wins? Yung mga simpleng instance na nakapag-share ka o may nagpakita ng interest para masustain yung motivation mo at ng team mo.
Oo, importante yon para di ma-discourage.
At syempre, hindi pwedeng puro work. Ano yung mga rhythms of rest? Yung mga intentional na pahinga at recharge na kailangan mong i-build in sa life mo para maiwasan yung burnout habang nananatili kang active sa sowing.
Importante ang self-care. At bilang panghuling malaking topic dito sa materials, pinag-usapan din yung transition from sowing phase to harvesting or discipleship phase.
Ah, yung paglipat?
Paano raw malalaman kung kailan yung right time na mag-focus more sa pag-deepen ng mga nag-respond na, pero without totally abandoning yung ongoing need for sowing sa ibang areas or people?
Importante yan kasi may danger din kung masyadong mabilis kang lumipat sa harvest mode, sa pag-aalaga sa bago, tapos makalimutan mo na kailangan pa ring magtanim para may continuous harvest.
Oo nga, dapat may balance.
Paano mo masisiguro na yung mismong multiplication D N A, yung idea na everyone is called to be a sower too, ay nananatiling buhay habang nag-grow yung ministry mo from simple sharing to more organized discipleship and gathering? May mga checklist at guides pa nga for planning that smooth transition.
Grabe, ang lalim at ang daming laman nitong mga appendices. Kung ibubuod natin mula sa lahat ng napag-usapan, talagang kitang-kita yung malakas na push towards being more intentional, more active.
Oo, sobra.
Yung pag-shift from just being present to active proclamation. Malinaw yung challenge na tingnan yung sowing not just as an option, but as a mandate, where faithfulness matters more than just immediate results.
At napaka-practical ng mga suggestions, di ba? Mula sa paggamit ng everyday conversations at cultural metaphors hanggang sa strategic na pag-reach out sa social networks via Persons of Peace.
Tama.
Nandyan din yung critical concept ng pag-equip sa iba for immediate multiplication, hindi lang addition. At yung pag-face ng fear, hindi by avoiding it, kundi through prayer, reframing perspective, and taking concrete action. Kung titingnan natin sa bigger picture, ang ultimate goal na tinuturo dito ay hindi lang simple growth, kundi yung exponential multiplication talaga.
So, bilang panghuling pagninilay para sa iyo na nakikinig, based sa lahat ng napag-usapan natin mula sa mga material na ito, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na hinugot din namin mula sa isa sa mga appendices. Kung titingnan mo ang iyong leadership o influence ngayon, ano ang mas gustuhin mong maalala tungkol sa iyo sa future, na ikaw ay isang taong nagtanim lang o isang taong nagparami ng mga kapwa tagapagtanim?
Isang bagay na pwede mong pag-isipan pa ng mas malalim.